May I suggest, Mr. Chair, that all these officers here present who had been lying to their teeth, may investigador na lumabas ng investigasyon ng PNP, tapos eh, napapailing na lang itong dalawa nating mga kasamahan na mga dating senior police officers and they're very veteran police officers. I would suggest, Mr. Chair, habang nagsisinungaling itong mga ito dahil hindi pa naman po sila ayaw nilang umamin sa panluloko, panghuhuthot, whatever you want to call it, may I suggest that we cite them in contempt, Mr. Chair?
So we'll be showing ano yung dalawa. Dalawa, BWC, from the moment na binuksan ni Patrolman Acosta, mamaya we'll be asking Acosta, from the moment na binuksan niya yon, hanggang makarating sila doon sa Unit 11, na kung saan dumiretso na sila hanggang sa loob, and then nakat yung BWC, and then the CCTV, siya ang sumunod. So we will be trying to find out, no, kung anong ginawa nila in relation sa sinasabi nila, na claim nila ngayon that pumasok muna sila bago binasahan. Okay, so ngayon, pakikita natin sa members of this committee what really happened.
Kuha naman yan.
So 12:30, pumasok yung mga grupo. And this what happened inside. Sa 27 minutes na nawawala dahil pinatigil ang BWC, nakita natin kung sino. Ayan, si Magsalos. Ayan, si Corpus. Ayan, si Democrito. Ayan, si Guevara. Ayan, si Quejana. Ayan, si Pat Acosta. Andyan si Pio Ginto. Nasa loob kayo lahat. Na supposedly, dapat binabasahan niyo muna. Ang ginawa niyo, nagpaikot-ikot na kayo sa lahat.
Grupo eh.
Mr. Chairman, baka naghahanap ng budget. Naghahanap sila yung pera. Yung pera kagad yung target dito eh. The way they operated, hindi sila naghahanap ng mga armas, kundi yung bag, yung pera. That's what it is. Plain and simple, Mr. Chairman.
I must agree, Congressman Tulfo. And as a matter of fact, dito natin patutunayan that ang sinasabi nila ngayon, sinesecure nila ang perimeter. And that's the reason why si Major Magsalos, ang sinasabi nila, nandito na sila sa loob, samantalang ang kanilang trabaho ay mag-secure lang ng perimeter. But they roam around. They roam around sa lahat. Pasok sa kwarto, pasok sa CR. And as a matter of fact, this is the best direction that I ever seen in my entire, entire life. Being a former movie actor, ito na ang pinaka-worst na direction na nakita ko. Even the blocking, even the directing, hindi kayo papasa. Nag-ano ka rito eh. Di ba, Ara? Nag-Back to the Future ka. Nag-Michael J. Fox ka. Pagkatapos niyong pumasok sa loob, lumabas ka. Eto, binuksan niyo na yung BWC. Dito, binasahan mo na sila nung 12:59. 12:59, naayos nyo na sa lahat, lumabas ka at binasahan mo sila ng kanilang search warrant. After na maayos nyo na sa loob. Hindi kayo papasa sa amin eh. Kita mo, ang blocking mo, nandun ka sa loob. Habang pinoproteksyon mo yung kwarto. Habang nagbabasa ng karapatan. Lucky enough that these people, with the guidance of General Nartatez, nahawakan nila ang CCTV. Otherwise, makakalusot kayo. Pero this time, hindi kayo makakalusot. Dahil lahat kayo nagsinungaling. Lahat kayo artista, lahat kayo direktor. Inayos nyo ang loob ng 27 minutes and then you went out, Guevara, lumabas ka upang gawing tama. Binuksan nyo na uli ang BWC. At sa the BWC, okay, nalilabas nyo, yan na ang ginampanan ninyo. Maayos na lahat.
Bad production. Bad direction.